Good morning once again at nandito tayo uli sa farm, no. Kasama ko yung utol ko. So kami mag-install uli ng ayan, no, itong hog wire. So ito na at dito namin ikakabo. Ito na yung ano, no, hangganan ng ano namin na area namin kung saan at ito yung hollow block factory. So marami kasing ano, no, 10 piraso lang na masisira sa hollow blocks na inaapakan ng kambing ay talo na tayo doon. So ngayon sama kayo at tayo mag-install ng hog wire, no. Ayan po. At dito tayo mag-uumpisa sa tabi mismo ng karsada. Ayan.
Nung unang hinihila ito, no, dahil nga pumupulupot din. So ayan po, no, mahirap din, wala tayong sariling nagkakamera sa atin. So gusto na lang natin talagang madokumento lahat ng ginagawa natin dito sa farm. Makikita po ninyo, no. So ito yung kinuha naming kawayan, no, at ay tusok-tusok na namin dyan. So siniminto pa yung bawat pundasyon niya, no, para hindi siya mauga. Dahil alam naman ninyo, no, ay ano lang to, no, nandito tayo mismo, maraming anak tong bahay na ito. So baka uga-ugain nila ay mauga, no, matutumba. Kaya siniminto na lang namin tong ano na ito, itong mga pamusti namin. Nakikita ninyo halos sa pagpupukpok halos hindi umuuga, no. O, matibay na kawayan to, no. Ito, may nag-comments nga minsan sa atin, no, kung anong bakit tinawag na kawayang Ilocano. So narinig ko rin ng kawayang Ilocano ay talagang matibay daw. So ayan na po, at wala lang kaming pako na didos. So di tres na yung pako na ginamit namin. Ayan po. May taga-pukpok, may taga-hawak. So maya-maya ay ihilain na namin tong ano na ito. So ito yung 28 meters, no, ang haba, no, at titingnan natin kung hanggang saan yung maabot nitong isang rolyo na ito, no, ng kabuuan ng isang rolyo ay 28 meters at 4 feet naman ng taas nito. So ayan po, at mag-uumpisa na tayong maglalatag, no. Ayan po, nakikita niyo. At tayo nagsisit up lang ng camera, no, at naka-intact lang dyan sa tabi. Walang magkakamera sa atin. So tiyaga lang, no, tiyaga lang at Kailangan ay bawat anggulo ng ating camera ay palipat-lipat. Ayan po, at nag-umpisa na kaming maglatag nitong hogwire, no? So yan. Yan, minsan sumasabit yan, no? Gaya niya, no? Sumabit na naman. So, yan po yung ating video today. At medyo nahirapan ako dyan. Medyo may kabigatan rin yan, no? Isang rolyo na yan. At yan yung hinihila ko. Sa umpisa, no, maganda yung pag lalatag namin. Mababanat lahat, no? At magandang pagkahila. Pero habang tumatagal ay pumupulupot na siya, no? At hindi na siya tumutuwid. So, ayan po, no? Nagpalit kami dyan dahil nga kulang pa sa diskarte yung aking utol, no? Ayan. So, kailangan na siya yung maghihila dahil siyempre mas malakas siya sa akin, no? Siyempre medyo bata-bata pa. Tayo naman ay mahina na tayo. Ayan, tinulungan kami ng isang osisero, no? At alam naman dito sa ating probinsya, no, ay andiyan pa yung bayanihan, no? Andiyan pa yung bayanihan at ito nga hindi siya nakatiis at tumulong na rin. Yan. So ayan po, no? At ako yung tagahila diyan, no? So ngayon nagpalit kami, no? Siya yung maghihila kasi siya yung mas malakas, no? Malakas yung hila niya. Kailangan ay babanatin mo talaga itong ano na ito. Banat na banat to dahil nga ano siya, no, naglalaylay siya kung hindi mo mabanat ng husto. So ayan po yung ating ginagawa, no. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawa dito sa farm. So medyo mahirap nga itong ating ginagawa pero talagang tiyaga lang, tiyaga, no? At ano lang, sikap lang, no? Dahil nga siyempre hindi pwedeng hindi natin na malagyan ng bakod tong factory ng hollow blocks dahil madalas pinapasukan ng kambing, no? So mabasagan ka lang ng 10 pirasong hollow block ay talo ka na, no? Kaya ito sinisikap namin, no, na mabakuran. At nakikita po ninyo yung bahay na yan. So ano na yan, medyo lumagpas siya ng kaunti dito sa area namin. Kaya ito, inayos na ng ano na ito para may tuwid na yung bawat hangganan ng lote, no? Ayan po. So Nag-umpisa na ang ano, no, ito na pangalawang poste na ito, kung hindi ako nagkakamali, pangalawang poste pa lang to. Itong tinatalian ko na ito. No? So, tuloy-tuloy lang tayo, no? Tuloy-tuloy lang at hanggang sa may kabit natin lahat itong ano na ito, itong hog wire na ito. Ayan po. Oh, yan. Mabuti na lang at marami pa kaming natirang ano, no, yung GI wire. Oh, ayan, at tinatali na lang diyan dahil ubos na rin yung pako namin, no. Kunti na lang yung pako namin. Kailangan yung mga importanteng papakuan ay mapakuan. So ito, so tali-tali na lang, no. At meron naman tayo GI wire dito, yung tie wire. So ayan po yung ating ginagawa, no. Yan, tuloy-tuloy na naman yung konting hila. Yan, diyan na nag-uumpisa pumupulupot siya. Yan. Ito na. Kahit anong kababatak namin, no, ay hindi siya talagang maano, may tuwid. So kailangan lang talaga ay tiyaga, no, tiyaga. Kasi yan, hirapan rin. Ha. Tinulungan na kami nung isang kababayan natin, yan. At hindi niya natiis na hindi siya tumulong, no. Ganun po yung ganda dito. Diyan pa yung bayanihan, kumbaga, no. At dito sa kabila, ito may mga bisitang dumating dito sa bahay, no. Yan. Si Zero rin yan, yan. Si Zero rin yan at tumitingin-tingin rin. No? Hindi nga lang tumulong. <laughs> So yan po, no, ayan, ayan, pangatlong poste na yan, no. Ito. So, tuloy lang kami ng tuloy ng trabaho, no, hanggang sa matapos natin to dahil siyempre gahol na rin tayo sa oras, no. Kailangan natin talagang matapos to kaagad-agad at mabakura na yung pati harap, no, at kailangan pa nating ano, hindi pa tapos yun na lagyan ng pamoste. So inuna lang namin tong boundary na ito, no. So yan po, at kikita ninyo, no, may mga dumating dyan na mga bisita nitong bahay, no. So kiki ano rin sa amin kung saan nakabili ng ganitong hog wire, no. Dahil nga dito kaya meron na nabibilian na may kamahalan, no. So ito po yung binili namin ng tulunan pa, no. At medyo nakakamura tayo doon at sa iba kaya medyo may kamahalan. Pero pare-parehas lang naman ang haba nito, pare-parehas lang ang taas nito. Pero magkaiba-iba talaga yung bawat hardware na binibilian. So ito medyo nakatipid tayo ng konti, no. So Hanggat maaari, naghahanap tayo ng kakatipid tayo. Alam naman yun na wala pa tayong kinikita, no? Wala pa tayong income, no? Puro labas yung ating income, no? Puro labas yung ating pera, no? So, pero yung akin, yung range net na lang ngayon din natapos, no? At kakambas-kambas na rin ako ng mga panimula, no? So, nag-aantay-antay na lang tayo ng resources uli, no? Dahil nga naubusan tayo ng resources, wala tayong pambili pa ng manok. Kailangan pa nating magantay ng konting panahon habang nakaprepare naman yung ating pabahay. No, hindi nga lang nakumpleto yung ano, no, pintuan, pero yan ay titemporaryan ko ng range net na ano, no, yung net na ginamit ko, maraming sobra yon dahil 200 meters yan. So isa't kalahati lang yung nagamit ko siguro. Ay yung pintuan at yung division ay yun na yung gagamitin ko. So yan, medyo hinihigpitan ko talaga dahil nga sumusunod rin siya, no? Pag binitawan ko ganyan, susunod na naman. Kaya napupulupot siya. Nahihirapan rin kaming mag-ayos nitong ano na ito, itong paglalatag namin. Pero yung nilatag namin, no, so lipat tayo ng camera, yan. So mahirap talaga pag wala tayong ano, walang magkakamera sa atin. Ayan. Yan, at di tayo ano, no, wala tayong cameraman, no. Solo flight lang talaga yung ginagawa natin dito na ano, bawat ano namin, bawat lipat namin, lipat rin yung camera, no, dahil nga siyempre kailangan natin na makakuha ng dokumento, no, sa ating pagbabakod. At ayan po, unti-unti lang. Maganda sana yung ano kung kagaya niya sa itaas, pero sa ibaba hindi nakikita sa ibaba, no, pero yung sa baba ang problema dahil nga hindi nababanat ng maayos. Yan. O, yan, hinihila ko niyan, hinihila ko. Yan. Kailangan na, sabi ko, ay ganyan. Sinubukan rin namin na sa itaas sa unahan talian. O, hindi talaga, no, talagang hindi maayos rin yung kanyang ano.
Oh, may sisiro naman na nakipag-uusap sa atin, no? Tabi lang kasi ng karsada to. Bilang ng karsada, lahat ng napapadaan ay talagang sumisilip sila sa ating ginagawa. Ayan. So, tuloy lang tayo ng trabaho, no, hanggang sa tayo matapos. Pero natapos namin tong ano na ito, paglalatag na ito. Ayan. Ito na, ayan. Tuloy lang ang ginagawa natin, no. Kailangan natin na dahan-dahan, hindi tayo nagmamadali. So, yan po, shout out po, shout out sa ating mga kababayan, no, mga OFW at mga kababayan po natin, mga immigrants, no. So, marami tayong stock dyan na hollow blocks. So, kung gusto niyo, no, dito lang sa malapit, malapit lang ang libre yung deliver, no. Sa gustong mag-order, mag-order na kayo. At ito na, inaayos na rin tong compound ng hollow block factory natin, no. Talagang sinisecure na natin na mabakuran na hindi na pasukan dahil nga ginagawang pastulan yung likod ng factory. Eh, yung mga anak naman ng kambing na hindi na itatali, pumupunta dyan at natutuwa silang tatalon-talon dyan sa mga hollow block, no. Alam naman yun yung pagkambing. Gustong-gusto nilang may pinapatungan sila. Kaya yun ang problema dyan, marami nababasag. So yan po, at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin ninyo yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload. Maraming maraming salamat po, at sa mga share and like ninyo ay malaking tulong po sa ating YouTube channel. So hanggang dito na lang muna, no, at i-update ko kayo pag ito'y tapos na. So maraming maraming salamat po, at meron din tayong FB account, no, sa mga hindi pa nakayakap sa atin. So pwede po kayong pumasyal sa aking FB account, Benjie Kanakan, no. So payakap naman, pa-support, at maraming maraming salamat. So ito na nga, no, at natapos na rin sa wakas, no, sa tagal ng pagbabatak-batak magmula po dito, no, sa lugar na ito. Ito po yung karsada, no. So ito na, binaybay na natin itong ano na ito. Oh, ayan. So Yung part na ng may mga sinampay na yan ay yan yung sa pag ano ng bahay, no? At ito yung boundary namin, itinuwid dahil nga medyo nakapasok sila ng kaunti dito sa area namin. So okay naman, no? Okay naman yung sa usapan lang yan dahil magkakamag-anak din naman lahat. Kaya natin na binakuran to, no? Dahil nga siyempre protection ng hollow blocks na pumapasok ng mga kambing, no? So 10 piraso lang na nababasag dyan ay talo na tayo, no? Ganon po kalaki yung babasag at madalas minsan nga umabot pa ng 20 piraso yung nabasag ng kambing dyan. So ayan po, at dito nahihirapan kami dahil nga yung ano na yan ay nakapix na. So lumabas naman na maayos lahat yung pagkalatag namin. So ayan po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong suporta at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Ulitin po natin, Biyahe ni Benjie. So pa-subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating ina-upload na mga video. So yan po yung aking area, no? Yan yung may sagingan na yan hanggang dyan, no? Yan yung aking bahay, oh, nakikita po ninyo. At yun naman yung concrete post ko, no? At medyo maganda. Ito naman yung factory ano natin, factory hollow blocks. So yan po, at ito hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po.